Malaki pare. Pulahan pare. Malaki pare. Huli. Good morning, good morning mga katupay. Araw na naman ngayon ng Sabado mga katupay. Dito na naman kami ngayon sa Pingwitan. At kami na muna nauna ngayon mga tupay, kami dalawa ni pare. <laughs> Yan si pare oh. <laughs> Plaster na siya mga tupay at nakahagis na kami pareho mga tupay na kami pamingwit. At sana mga tupay, ganun pa rin ang mangyayari nung nakaraang Sabado saka Linggo mga tupay na medyo nakahuli naman tayo mga tupay. At sana hindi naman tayo ulit bibiguin sa area ito mga tupay, sa spot na ito, kasi yun talaga binabalik-balikan talaga <laughs> namin to dito ang area na ito mga tupay dahil hindi kami binibigo dito mga tupay. Kaya mga tupay, at tabayan nyo na naman mga tupay kung may mahuhuli pa rin ba kami dito ngayon mga tupay. At siyempre, shout out sa lahat ng mga anglers na nandito ngayon or mamaya kasi maaga pa kami mga tupay, siguro ang oras natin ngayon mga 6:30 pa mga tupay, kaya maaga. Inagahan talaga namin para makarami naman tayo mga tupay. <laughs> Ayan o, may kumakagat na yata sa pamingwit ni pare. Pero pagpitik niya, walang na ano, walang na dali mga tupay. Yun, kaso ang barge mga tupay nasa gilid oh. Kaya kung saan yung area nandun tayo sa ilalim ng puno ng kaimito, hindi tayo makahagis ng maganda doon kasi nasa gilid nga yung barge mga tupay. Kaya dito muna kami pupwesto mga tupay, malapit sa may mangga. Okay mga tupay, ang bida natin ngayon ay si Master Delmar. Alright mga tupay, antabayan nyo na lang po kung may mahuli kami ngayon. First cut ni pare mga tupay. Hindi sa akin yan. <laughs> Sa akin wala pa oh. Pinipitik-pitik pa lang mga tupay. First cut. Ayos. Sana mapuno. <laughs> Woo, huli na naman si pare. <laughs> Ba't ikaw na lang parati pare? Ang bira talaga oh. Oh.
Two down.
Two down. <laughs> Ako wala pa ako mga tupay ah. Ah, magkakaroon din yan. Huli mga tupay, huli. Ho ho. Ho ha. Huli. Pare, pare, bibi, pare, pare, idako pare. <laughs> Hop, baka wala. Ah. <laughs> Ayos. One down. Ah. <laughs> Yan, nilagay na ni pare sa lagayan pa mga tupay para buhay siya parati mga tupay ba. Para fresh na fresh. Ah. Ulala. <laughs> Alright.
Naman si pare. Good size pare, di ba? Good size. Okay. Sa akin may gumalaw na yun ah. Uy, uy. Yun. Sayang. Ay, sayang. Di ko na ano, nahuli ko pagpitik mga tupay. Sayang. <laughs> Uy, arroyo pare. Arroyo. Pare.
Arroyo, pwede na yan.
Arroyo. Pwede na yan. <laughs> Ayan na sila daddy. <laughs> Nahuli kasi kayo. <laughs> Woo.
Mayayabang kayo.
<laughs> Huli, malaki pare. Malaki. Oh. Huli.
Oh, makikiraan lang, oh, makikiraan, oh.
Pare.
Makikiraan lang, oh.
Kaya ano yung naghanap buhay.
Kasi, oh. Hindi na kayo gusto mabuhay, ha.
<laughs> Sige.
Pati rin kami, ha.
Sige.
Gusto nyo yung ano.
Sige. Oh.
Samaan ng loob dito.
<laughs> Opya. Huhi. Huli.
Sama-sama.
Huli mga tupay oh.
Bukas stress na naman.
Ay ay. Ay ay. Saan na yun pare? Ilagay natin. Ay, halos malunok eh. Sali pare ah. Yap. Halos marunok pare. Marunok. Na pare ah. Oh.
Ilabas mo na nga pasuyo yung mga pre. Yung gunting dyan sa may lagay ng mga floater.
Yap.
Para dito ilagay.
Ay, laki mga tupay. Ah.
Gunting niya pre.
Huli na naman si pare. <laughs> Dede, bilisan mo dyan. Dede, bilisan mo dyan. <laughs>
Wala ka sa buhay nyo.
Si Daddy.
Ang daddy-daddy sa akin ngayon.
Putik. Ang laki. Oh. Ay, grabe. Laki na huli ko mga tupay. Tanggal na pare. Eh, sakto lang. Oh. Oh. <laughs> Pa-apply yan mga tupay ah. Ha? Oh lala. Oh.
Wow. <laughs> Dito na ilagay pare, mabala ka pare. Uy. Pare, mabala ka.
Nagkakuma.
Nagkumago ko na.
Pare, mabala ka eh. Matang ikaw magtanggal, nandyan sa'yo yung ano eh. Lagayan natin. Oh. Huli, huli. Uy, uy, ang lakas. Uy, lakas. Lakas. Huli rin pare. <laughs> Malaki pare. Pare, malaki. Pare, pare. Palaro pare. <laughs> Oop. <laughs> Pambira, oh. Laki mga tupay, oh. Oh. Ay, sus. Papla. Uy, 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 uy. Sus, muntikan na talaga pare, oh.
Ah.
Malapit na talaga. Ayan, natanggal na.
Sabi niya, kuya, masakit na yung pangako.
<laughs>
<laughs> Ako na magtanggal.
Tanggal na pare. Tanggal na. Ah, sabit sa ano. Ah, di na, di ka na makawala dyan. Ayan, mga tupay. Malaki yan pare. Oo.
Pulahan.
Ah, puro malalaki. <laughs> Uy, pero na naman. <laughs> Pero na naman. Ay, putik. Ginalaw. <laughs> Nahuli si pare. Napalo mo na ako pare. <laughs>